Ano? Ayan o. <laughs> Ako po, wala pa talaga nahuhuli. Pasensya na kayo. <laughs> Samahan niyo po ako sa bago nating spot. Maganda lang po yung spot. Ayan, ito yung bagong spot po natin. Ayan, ah, uh, ayan po, bago nating spot oh. Ayan po, bagong spot natin yan. Ayan, awa ng Diyos, wala pa tayo nahuhuli. Sana makahuli tayo. Ayan, bukas po, doon ako sa, ano, sa spot ko dati talaga. Lilipat tayo ron sa bukas. Ayan, dito po, makakat lang talaga. Wala pang nahuhuli. Ayan, sana makahuli po tayo. Ito po yung bagong spot natin. Ano? Sabi ko pa. Sana makahuli tayo. Para meron pang uwi tayo, pang uwi. Makanang araw po, wala tayong nahuhuli. Sana ngayon makahuli na po tayo. Pagpasensya nyo na po yung aking na-upload na video. Ah, hindi po tayo nakakahuli. Yung na-upload po natin. Ilang araw na po tayo hindi nakakahuli. Pagpasensya nyo na po yung na-upload ko. Yan, hanap po tayo ng bagong spot. Wala po tayong nahuli ron sa kabila. Ayan, ayan. Ayan po si Kuya Ipe. Ayan. Hanapin po natin dito kung makakahuli tayo. Ha? Nakakahuli ka na ba? Ah. Ako wala pa eh. Wala pa. Ha? Wala pa ako. Ah, okay.
Ayan, sama natin Marisa. Abay ka naman! Uy, <laughs> ayaw. Mahihayin po yan. Ayan, tatry ko po rito kung makakahuli. Ayan po, nakahuli si Api, oh. <laughs> Biya, oh. Ano nga? Para makita nila, oh. Ayan po, nakahuli na siya.
Ah, babalab na.
Ako po, wala pong nahuli. <laughs> Ayan, biya, oh. Ayan, di na po gano'ng lumalaki yan. Okay na yan.
Hmm.
Magaan eh.
Ay, mabigat yung nandun. Talaga may, may butas eh, yari na yan.
Ito po, may nakahuli na si Kuya Api, oh. Biya po, saka tilapia.
Hayop naman yung sinugat.
Ayan, samantalang po ako, wala pong nahuhuli.
Naka-open ba sa lahat yan?
Hmm. Ayan po, ayan oh.
Oo.
Ano? Ayan oh. <laughs> Ako po, wala pa talaga nahuhuli. Pasensya na kayo. <laughs>
Ano kasi ang pamilit ko, lima, lima dala ko.
Hmm. Lima, dami ano.
Hmm. Palutang ko ba ito? Palutang lang yan.
Hmm.
Hindi na lumulubog. Lahat talaga lumulubog yung pama, pa, palutang, yung ano, pabato.